Uy, puro kayo ulo ah. Angas nyo naman.
Uy, mid-roll sabay sleep call.
Melo on top, baby.
Tumalikod ka na muna, baby, wag kang sisigaw.
Nag-iisa silang kotse.
Mapupungay na mata mo, ako ay naliligaw.
Down one, down one.
Baby, alam ko na galaw mo, hilig mo daw umiyaw. Pagkapasok ko sa'yo, baby, wag ka nang bumitaw. Tumalikod ka na muna, baby, wag kang sisigaw. Mapupungay na mata mo, ako ay naliligaw. Baby, alam ko na galaw mo, hilig mo daw umiyaw. Pagkapasok ko sa'yo, baby, wag ka nang bumitaw.
Maaaring tumalikod kung may nais na sa akin ay magpahilot. Pero masabi mo masyado kong pakipot. Puro libog pero di mo papabilog. Manahimik ka na rin sa kung kanino. Ano naman kung may gusto ko sa kung sino. Dapat naman lahat kailangan yung dino. Gagawin ko tama yung mga mali mo. Basta di ka dito, ika'y tumalikod, huwag ka sumigaw. Gusto mo si Ikaw dahil maginaw. Daming pinaikot pero di ikaw. Minamani-mani mo parang pinakyaw. Tapos na yung boxing, malibag na ating katawan. Basta kamay nagsilbing kawatan. Alam mo palaban sa dami-dami ng gusto na lalaban. Kung makita ng ilan ay wala na silang alam.
Tumalikod ka na muna, baby, wag kang sisigaw. Mapupungay na mata mo, ako ay naliligaw. Baby, alam ko na galaw mo, hilig mo daw umiyaw. Pagkapasok ko sa'yo, baby, wag ka nang bumitaw. Tumalikod ka na muna, baby, wag kang sisigaw. Mapupungay na mata mo, ako ay naliligaw. Baby, alam ko na galaw mo, hilig mo daw umiyaw. Pagkapasok ko sa'yo, baby, wag ka nang bumitaw.
Hey, baby.
Tama sa akin, palapit na. Pati labi mo palapit na. Kahit di sabihin halata, sa ganto ko biyasa. Halik pa ng basana, dediretso sa kama. Lumuhod walang sala, alam kong matagal mo tong sana. O sana ganto, o sana ganyan. Sumayaw ka pa sa aking harapan, dumidila pa baba ng aking katawan. Init lalo pag hinahawakan. Baby, wag ka makulit, bakit di ka makauli?
Tumalikod ka na muna, baby.